Ayan, pinakyaw na namin ang ice cream. Kain na kayo.
Isang, yung isang mag-ice cream, baka
twenty lang nakuha. Dapat papakyaw na yung ano, yung ice drop. Mahal, isa laang yon.
Yung si Pastor, yun ang suki namin.
Ay, di naman namin alam eh.
Ay, mahal-mahal ng pandemic. May barya ko dito, yung two hundred. Ito ba? Nakakatawa naman ng pandemic. Pandemic yung mahal pa andyan kaysa ganyan.
<laughs> Akala mo ikaw lang ah.
Ako dahil
Wala na daw bawas-bawas. Ano yung babawas?
Ay, ako'y nasa kansot pa nung kay boss bahay.
Wala, twenty mil na rin. <laughs>
Diyan taga-salok na yan.
<laughs>
Kaya nga, yung bagets. Kaya tawagan mo si Bong doon.
Ah.
Paglalabas ng mga liyo eh, ay ingay. Bagets nga, yung nagtatrabaho.
Hmm.
Hayaan na yung mga babae doon.
Hmm.
Pinatagay na eh, pinatagay na doon eh.
<laughs> Are, marami din yung kutsara.
Ilan ka? Ilan ka, kuya? Ha? Ilan ka?
Oh, kuha na kayo.
Binibigay sa iyo kutsara.
Oh, bili na kayo, bili na. twenty mil ang isang baso.
May kanto.
Bakit andun sina, ano, sina Badoy? Ah, may, may ginagawa pala doon.
Bago, bago dumating yung tulay.
Ano lasa? Sarap.
Hindi pa nga ako <laughs> natikman. Pero doon daw sa isa, yung kay Pastor daw, ma, ano, kilala ng kuya. Mahina ang ating tagapag, ano. Madami, nakahilera pa yung, yung customer. Yun na, punta na kayo dito. Libre, libre.
Oo, oo, oo.
Ang,
Oo.
pa.
Ay, wala din may aso na yun. Doon pa pa pinaihi. Ha? Ayun lang. Wala tayong paminta. Wala din sili. Saan ka pwede bumili?
Sayari yung tindang mani.
Saan kayo pwede bumili?
Sa linggo ng